eh hey, pa, dali pa. Bidyohan mo kami. Dali. Dali, saglit lang. Ano ba yung ginagawa niya? Dali. Bidyohan mo lang kami. Ayan, bidyohan mo siya. Ay, yung gumaganong-ganong. Ayusin mo ha. pag video ha. Anong laro ba yan? Basta. Ulihin ko lang yung kamay niya. Pag ma, ano, o, tatama, o. Hmm, sige. Bidyohan mo nang ayos ha. Sige. Ayan. Ito, okay. sige. sige.

Ay ikaw? Ibang ano na naman, baby, yung pagganap. Galing, no? Oh. Hindi oh, ka maramang. Galing. Oh, sa taas, sa taas. Sa taas naman, sa taas. Yan, yan, yan. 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 Hindi, oh, no? Hindi, no? Kuto! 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 kayo, oh.